Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Narito na nga ang ating pakaabangan, ang gagawin nga at ang paghihiganti nga nitong si Mayumi dito nga sa bruhang magtiyahin na si Soraya at si Angela ay dito nga ay tatapusin na nitong si Mayumi ang kaligayahan ng mga araw nga nitong uh, magtiyahin at dito nga ay magsasampa na ng kaso itong si Mayumi dahil nga sa ginawang pagpapahirap nitong si Soraya at ni Angela sa kanya, kung kaya't dito nga ay maipapasok na sa kalaboso ang magtiyahing bruha at gagawin nga ang lahat nito ngang si Mayumi. Maikulong lamang ito at uh, pagbayaran nila ang lahat ng kanilang kasalanan na mabulok nga sila sa loob ng kulungan. At dito naman ay nagsalita pa nga ito ngang si Soraya at uh, nagbanta pa dito nga kay Mayumi na mag-enjoy nga daw siya sa kanyang pagiging isang malaya at sa pag siya daw ay uh, nakalaya ay talagang uh, tutuluyan ng tapusin ang buhay nito ngang si uh, Mayumi, habang ito namang si Angela ay halos nag-iiyak-iyak na sa sobrang inig sa takot at kahihiyang uh, tinatamo. Ngayon ngang silang dalawang magtiyahin ay naghihimas na ng malamig ngang rehas, kung kaya't dito ay hindi na nila alam ang kanilang gagawin. Natapos na ang kanilang maliligayang araw, lalong-lalo na nga ang bruhang si uh, Angela. Ngayon ay uh, talong-talo na siya kay Ikit dahil si Ikit ay malayang malaya na nasa labas, samantalang si Angela ay nandoon sa loob nga ng kulungan at naghihimas ng malamig na rehas. Siya na ang nararapat sa inyo dahil sobrang sama ng mga pag-uugali nyo. Hindi na kasi kayo nagbago. Sana man lang naisip nyo rin ang kapakanan ng inyong kapwa-tao. Hindi puro pang sarili nyo na lamang ang inyong iniisip at ang sarili nyong kaligayahan. Kaya guys, napakarami po nating dapat abangan dito nga sa Binibining Marikit. Abangan po natin ang pagkakakulong nito ngang magtiyahing bruhang si Soraya at ito ngang si Angela. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye.